Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na mayroong mga ipinatupad na panuntunan ng bansang Japan na sa sobrang kakaiba at hindi kapareho ng sa ibang mga bansa ay sigurado akong kung hindi mo makikita, hindi ka maniniwala? Kaya mula sa akin ay kailangan na magsuot ng maiksing palda ang mga babae. Hanggang sa rason kung bakit masipag mag-aral ang mga taga-bansang Japan ay pag-usapan natin ang 10 patakaran sa eskwelahan sa Japan na hindi maaakalaing totoo pala. Kaya kung handa ka nang malaman ng mga ito ay simulan na natin. Number 10, nagsusuot ang mga babae ng maiksing palda. Sigurado akong hindi maaakalaing tunay ang patakaran na ito mula sa bansang Japan kung saan ang mga palda ng mga babaeng estudyante ay miniskirt at umaabot lamang sa kanilang gitnang hita na para sa maraming mga bansa sa ating planeta ay talaga namang kakaiba at sadyang nakakagulat. Ayon sa bansang Japan ay inaanyayahan nila ang kanilang mga babaeng estudyante na magsuot ng maiksing palda upang mas maging atraktibo at mas maganda sila, kung saan sinasabi nila na pag mas maiksi ang palda na suot ng kanilang mga kababaihan ay magiging mas kapansin-pansin sila at magiging kaaya-aya pa sa mga mata ng mga makakakita na talaga namang nagpapakita kung gaano kaimportante para sa bansang Japan ang kanilang mga itsura kahit pa sa loob ng mga eskwelahan. Number 9, ang mga estudyante ang naglilinis ng silid. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na hindi na kinikailangan pa ng mga tauhan sa eskwelahan dahil ang mga estudyante na ang kusang naglilinis ng kanilang mga silid-aralan? Ito ay dahil sa nakasanayan na ng mga estudyante na respetuhin kahit pa ang mga material na bagay na nagiging dahilan para maging masinop at maalaga sila sa kanilang mga kagamitan. Kung kaya't isang beses sa isang linggo ay may nakatalagang araw kung saan kusang lilinisin lamang ng mga estudyante ang kanilang buong silid na nagiging dahilan para konti lamang ang linisin at gawin ng mga janitor ng mga eskwelahan. Number 8, Kancho. Sigurado akong pamilyar ka na sa tradisyong ito ng bansang Japan na tinatawag na Kancho, kung saan ang kanilang mga kamay ay gagawin nilang hugis baril na kanilang gagamitin panundot sa puwet ng ibang mga tao. Pero alam mo ba na kahit ang mga guro ay hindi nakakaligtas mula sa ganitong gawain? Sadyang uso para sa mga mag-aaral ng bansang Japan na gawin ang Kancho, kung saan karamihan sa mga estudyanteng nasa kinder at elementarya ay gumagawa nito na nagiging dahilan para ang mga guro ang magdusa sa kanilang mga gawain, dulot na itinuturing na biro lamang ang ganitong aksyon, at dahil sadyang maloko din ng mga kabataan ay hindi maitatangging mataas ang tsansa na gawin nila ito kahit pa sa kanilang mga teacher.
Number 7, istriktong pinagbabawal ang paggamit ng selpon. Hindi na bago sa atin na ang mga paaralan ay mayroong patakaran na pagbabawal sa paggamit ng selpon. Pero sadyang naiiba ang bansang Japan sa kadahilan ng istrikto ang pagpapatupad nila dito. Sa kadahilan ng iniisip nila na magiging distraction lamang sa pag-aaral ng mga estudyante ang mga devices, kung kaya't mariin nilang ipinagbabawal kahit pang pagpapadala ng mga selpon sa loob ng paaralan. Ang nakakagulat pa sa ganitong patakaran ay sumusunod ang mga estudyante, kung saan hindi kagaya ng karamihan sa atin ay tinatago lamang ang mga selpon, ay hindi talaga nagdadala ng kahit na anong posibleng distraction ang mga mag-aaral ng bansang Japan na nagpapakita lamang kung gaano sila kahusay sa pagsunod ng mga patakaran. Number 6, perpekto dapat ang kanilang kasuotan. Sadya namang mahalaga para sa mga mag-aaral ng bansang Japan ang kanilang itsura, kung kaya't nagpatupad ng patakaran ng mga eskwelahan upang masiguro na ang lahat ng mga estudyante ay mayroong perpektong kasuotan, kung saan magmula sa haba ng kanilang palda, itsura ng kasuotan at pati na rin kulay ng buhok ay dapat nakasunod sa panuntunan. At ang isa sa halimbawa dito ay ang hindi pagkukulay ng buhok ng mga estudyante mula sa bansang Japan. Dahil sa tingin ng marami sa kanila ay sadyang pagiging makabansa ang pagpapakita nila ng kanilang itim na buhok na tila ba hindi daw marerespeto kung sakaling tatakpan nila ng iba pang kulay. Number 5, bawal na bawal maging late. Ang isa sa pinakaayaw ng mga guro ng bansang Japan ay ang pagiging late ng kanilang mga estudyante, kung kaya't mayroong mga panuntunan ang ipinapatupad ng mga paaralan upang masiguradong hindi ito mangyayari, kung saan pwedeng parusahan ng mga teacher ang mga mag-aaral kung sakaling mahuhuli ang mga ito sa kanilang klase, na naging dahilan para simula bata pa lamang ay masanay na ang mga kabataan na pumunta sa kanilang paaralan ng maaga. Talagang namang walang Filipino time sa bansang Japan. At dahil din dito ay madalas na makikita sa bansang Japan ang mga bata na mag-isang sumasakay sa mga tren nang walang kasamang kahit na anong bantay, kung saan magiging dahilan daw ito upang masanay ang mga bata na mag-isang pumunta sa kanilang paaralan at mas masanay din silang makontrol ang kanilang oras. Number 4, respetado dapat ang pagbati. Ang pagbati sa bansang Japan, lalo na sa mga tauhan at guro ng eskwelahan, ay talaga namang istrikto at palaging isinasagawa na talaga namang makikita natin sa kanilang kultura, kung saan ang kanilang pagyuko ay malalim at posible pang hanggang baywang na nagpapakita lamang kung gaano nila dapat respetuhin ang kanilang mga nakatatanda, lalo na ang mga nagtatrabaho sa mga paaralan. May mga nararapat lamang na kataga ang dapat sinasabi, kung saan ang hindi pagtupad sa panuntunan na ito ay nagpapakita ng hindi pagrespeto sa mga tauhan ng establishmento na posibleng maging dahilan para maparusahan ang hindi sumunod o bumati ng tama sa kanilang mga guro. Number 3, bawal ang kahit na anong alahas.
Dahil nga nais ng bansang Japan na halos magkakapareho na ang itsura ng kanilang mga mag-aaral, ay sadyang napakaraming paaralan sa bansa ang hindi nagpapahintulot na magsuot ang kanilang mga estudyante ng kahit na anong alahas, kung saan kahit na maraming mga school sa bansa ang hindi nagpapatupad ng ganitong panuntunan, ay sadyang mas marami pa din ang mahigpit sa ganitong patakaran na nagpapakita lamang kung gaano katindi at estrikto ang mga paaralan ng bansa patungkol sa magiging itsura ng kanilang mga mag-aaral, mapaloob man o labas ng eskwelahan. Number 2, hindi ka pwede magdala ng iyong baon. Maniniwala ka ba kung sasabihin ko sa iyo na magmula sa kinder papuntang elementarya ay hindi pinahihintulutan ng mga paaralan na magdala ng baon ng kanilang mga mag-aaral? Hindi ito para gutumin ng mga bata, kundi para kontrolin ang kanilang mga pagkain, kung saan sa bansang Japan ay mayroon ng nakatalagang diet ang mga mag-aaral na nagsisigurong makukuha nila ang sapat na nutrisyon na kailangan nila sa pang-araw-araw, kung saan natatakot sila na ang dalhin ng mga bata ay mga chichirya o di kaya mga pagkain na hindi makakabuti sa kanila. Kung kaya't sa loob ng paaralan ay mayroon ng mga inilutong mga pagkain na ibibigay sa bawat mag-aaral na kanilang magiging pagkain habang nasa loob ng eskwelahan. Ang ganito raw pagkontrol sa diet ng mga mag-aaral ay magiging dahilan para matuto ang mga bata na kumain ng tama, na nagiging dahilan kung bakit ang bansang Japan ang merong pinakamababang kaso ng obesity sa lahat. Number 1, bawal bumagsak. Ang mga estudyante ng bansang Japan ay talaga namang naiiba sa ibang mga estudyante mula sa ibang mga bansa. Sa kadahilan ng ang grado ng mga mag-aaral sa Japan ay talaga namang dapat laging pasado. Dulot na kahit ang isa man lang na subject na iyong ibagsak ay magiging dahilan para bumalik ka ng grado at hindi magpatuloy sa iyong edukasyon. Kung kaya't sa tuwing mayroong mga pagsusulit at eksaminasyon ay talaga namang puspusan ng pag-aaral ng mga estudyante ng bansa, kung saan makikita natin sila sa mga silid-aklatan o di kaya mga coffee shop na nagbabasa ng kanilang mga aklat at nag-aaral na nagpapakita lamang kung gaano nila sineseryoso ang kanilang edukasyon na higit na mas matindi kaysa sa karamihan ng mga estudyante mula sa ibang mga bansa. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakadaming mga kakaiba at hindi kapani-paniwalang patakaran ang mga eskwelahan ng bansang Japan na sadyang naiiba kahit pa sa ating bansa. Kaya para sa'yo, alin sa mga patakaran ng mga eskwelahan sa bansang Japan ang sa tingin mong dapat ipatupad sa eskwelahan din ng ating bansa? I-comment mo naman yan sa baba. At hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.